Good morning mga kabuhay! Welcome sa ating may kwenta at may kabuluhang kwentuhan na inyong mapapanood ngayong araw na ito. Siyempre, para sa ating pag-uusapan, ito ay ating pamamagatang para kanino ba dapat ibigay o iparamdam ang pag-ibig. Sa talakayin natin ito, tayo ay muling magtatanong sa random people at sa mga hindi natin kakilalang tao at aalamin natin sa kanila ang kasagutan sa tanong na ito. Siyempre, dahil tayo ay magtatanong sa iba't ibang tao, iba't ibang klaseng sagot din ang inyong maririnig. Kaya bago nyo po marinig ang kanilang masagutan, ay ang kasagutan ko muna ang dapat nyong marinig. Kabuhay, unahan ko na po kayo ah, baka hindi nyo po magustuhan ang kasagutan ko. So para kanino ba dapat ibigay ang pag-ibig? Siyempre, ang pag-ibig dapat ibinibigay sa mga hindi kaibig-ibig. So sino-sino ba ang mga ito? Example ko na lang, yung mga kaaway mo, yung hindi mo kabate, yung mga nagmamarites sa'yo. So bakit sila? Dahil ang pag-ibig ay walang pinipili. Madaling magmahal sa magulang mo, madaling magmahal sa kaibigan mo, madaling magmahal sa kakilala mo, at syempre madaling magmahal sa kasintahan mo. Kaso mahirap magmahal sa kaaway mo, lalong-lalo na kung sinisiraan ka na. Kaya ano pa ang inaantay natin, mga kabuhay? Umpisahan na natin ang task na ito. Kaya God bless and let's go! So good morning mga kabuhay. Welcome. Nandito po ako ngayon somewhere in Taytay. So ngayon po ay naglalakad-lakad tayo para gawin natin yung ating new task ngayong araw na to. Kung mayroon man tayo makasalubong na tao, yun yung i-ambush interview natin hanggang sa matapos natin yung task na ating gagawin. Kahit sino, kaso namimili ako ng tao, ayoko sana yung masyadong bata para gusto ko yung medyo matured para at least maganda-ganda yung ating mga katanungan at ang kanilang mga kasagutan. Let's go! Good morning mga kabuhay, nandito po ako ngayon, kasama ko sila tatay. So naabutan ko silang naglalakad. Saan po kayo papunta, tay?
Yan sa kan, Floodway.
Floodway kayo rin po.
Uwi na ako.
So tinanong ko sila kung pwede ko po ba silang isama sa vlog at umuo naman sila sa challenge. Ngayon po, tay, ito po yung tanong ko. Napakasimple lang, kayo na bahalang sumagot. Para kanino po dapat nais nating ibigay ang pag-ibig?
Ano?
Para kanino po dapat natin dapat ibigay ang pag-ibig?
Pag-ibig ng sa Diyos natin ibigay ang pag-ibig.
Wow, kayo po, tay?
Sa Diyos.
Sa Diyos. Eh kung sa tao po?
Siyempre, sa pan natin, asawa natin, o, gano'n.
Kayo po, Tay.
Siyempre, sa pamilya namin.
So mga kabuhay, narinig niyo po yung sagot nila tatay. Tay, anong pangalan niyo po?
Boy Visitasyon, 71.
Ilan taon? Kayo po, Tay.
Rodolfo Asis, 70.
Ilan taon? So narinig niyo po ang mga sagot ng ating mga lolo at ating mga tatay. Maraming salamat po sa inyong napakagandang sagot. Naway itong mga kasagutan po ninyo ay makatulong sa mga makakapanood ng video na ito. Maraming salamat po, Tay. God bless. So, good morning kabuhay, nandito po ako. Kasama ko sina.
Andrea.
Kayo po?
Sara po.
Ilan taon?
15.
Minor. Kayo po, Nay.
55.
So, ano sila, inaccept po nila yung challenge kung isang tanong, bahala po silang sumagot. Ang tanong po, para kanino po ba dapat natin ibigay ang pag-ibig?
Para kay Jesus.
What?
Para kay Jesus.
Wow, thank you.
Para sa Panginoon.
Wow. Dalawang pangalawang tao o magkasasama na maganda yung mga kasagutan nila. So, ano pong ginagawa niyo po sa buhay?
May sakit ako eh. Patay nga
So ano po kayo? Stroke. Kayo po? Nag-aaral.
Hindi na po. Napahinto po kasi wala na po nagpaparal sa akin.
Mag-ina po kayo?
Opo.
Ah, okay. Okay lang po ba ipag-pray ko po kayo? Okay. Okay lang po isama ko rin po sa channel. Pangalan niyo po ulit?
Sara po.
Sara.
Andrea.
Andrea, okay. Lord, maraming salamat po sa buhay nila Sara at Andrea po. Hindi po aksidente na nakasama ko po sila. Actually po, iba po ang content na ginagawa ko dahil nakilala ko po sila. Dalangin ko po si Sara at Andrea. Sa kalagayan po ni Andrea, bigyan niyo po ng kalakasan, bigyan niyo po ng kagalingan sa kanyang nararamdaman. Siya po ay stroke survivor, O God Lord. Dalangin ko po, Lord, na mabilis na pagdaloy ng maayos na dugo sa kanyang buong katawan. At dalangin ko rin po kay Sara na mabigyan po muli siya ng pagkakataon makapag-aral, O God Lord. Muli, maraming salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen. Thank you po. Good morning mga kabuhay. Nandito ako sa may paligid-ligid lamang at nakita ko sila ate. O nawala sila ate. Pangalan niyo po, te?
Jessie po.
Jessie at si ate.
Hayden po.
So ano to? On the spot lang na nakita ko lang sila nakatambay tapos tinanong ko na lang, in-approach and nag-accept naman sila sa challenge. Ate, ito po yung tanong. Para kanino ba dapat ibigay o iparamdam ang pag-ibig?
Sa tamang tao.
Tamang tao?
Hindi ko alam.
Bahala kung anong gusto niyong isagot. Kay ate, para sa tamang tao?
Hindi ko alam kung
Hindi niya alam. So, ganun pa man, ilang taon po kayo?
15 po. 15 po.
15. So, nahirapan si ate kung ano yung tamang sagot. Ganun pa man, wala namang mali at tamang sagot. Basta kung ano yung sagot nyo, mas mainam. So, baka meron kayo nais batiin?
Wala po.
Wala po. So, ganun pa man kabuhay, naway nakatulong yung sagot ni ate. Maraming salamat po and God bless. So, good morning mga kabuhay. Ayun na po. Actually, pauwi na rin po ako ng bahay. So, maraming salamat sa pag-support at pagsubaybay. So, exercise na rin po tayo, walking, walking. So, kung napapansin nyo, madami nagbabike dyan. So, oras na po ng kanilang exercise. So, ayun mga kabuhay. So, narinig nyo po yung mga kasagutan nila sa mga tanong ko po. So, wag po kayong maguluhan po dun sa mga sagot nila, which is tama naman po yung kanilang mga kasagutan. Yung pag-ibig kailangan ibigay sa Panginoon. Kaso nga, dahil nga nasa Panginoon ka, para kanino mo dapat ibigay yon? So, kailangan mo rin ibigay kasi yon sa mga tao. Mahirap i-explain, kaya siguro i-explain ko yung patungkol dyan para hindi kayo maguluhan. So, dahil nga, sabihin na natin, meron kang Panginoon sa buhay mo, ngayon, yung pag-ibig na natanggap mo sa Panginoon, kanino mo naman siya itatransfer? Kanino mo siya nais ibahagi? Kanino mo siya nais ibigay? So, which is sa tao na po iyon. So, ngayon, bilang isang merong pag-ibig galing sa Panginoon, kanino mo i-share? Kanino mo ibibigay yung pag-ibig na yon? So, yun yung isa sa magandang kasagutan. Wala namang mali sa kasagutan nila. Yun nga kasi, yun yung maganda kasi kung public interview na on the spot, na hindi sila aware, hindi sila prepared dun sa mga tanong na yon. Kaya yun yung maririnig yung sagot. Kaya nga dun sa intro lang natin, diba, sabi ko, bago nyo po marinig yung kanilang mga kasagutan, yung kasagutan ko muna ang mas dapat ninyong mapakinggan. So, wag po kayong maguluhan. So, ikaw kabuhay, meron ka ng pag-ibig na yon. So, punong-puno ka ng pag-ibig. Kanino mo naman dapat yun nais iparamdam, nais ibigay, di ba? So, syempre, yung nga, katulad ng sinabi ko, madaling magbigay ng pag-ibig or pagmamahal sa pamilya mo, sa kaibigan mo, sa kasintahan mo, kaso mahirap magbigay ng pag-ibig or pagmamahal sa kaaway mo. Yun yung pinaka-point ng ating content na ito. Yung pag-ibig mo na meron ka, para kanino mo ibibigay. So mga kabuhay, naway nabigyan ko po kayo ng kaunting idea, tulong sa mga ganong klaseng tema natin. And then, maraming salamat po. Shoutout po dun sa mga napagtanungan ko. God bless po sa inyo. See you and God bless.